Welcome back to my channel. Welcome back for another edition of Health Class. Pag-uusapan natin today ang kuko or nails. Nagtataka ba kayo kung bakit paiba-iba ang color ng kuko ninyo? Minsan pink, minsan white, or baka minsan may nakikita kayong white spots or black spots sa mga nails ninyo? Or bakit biglang nag-iba ang shape ng kuko ninyo? Well, yan ang ating aalamin sa video na ito. Kaya, just keep on watching. My name is Ryan and I'm specializing in diabetes, men's sexual health, primary care, alcohol and drugs, and alternative medicine. Bago natin alamin kung anong ibig sabihin ng color at shape ng mga kuko, ay aalamin muna natin kung ano ang purpose ng ating mga kuko. Ang tips ng ating fingers and toes are very sensitive at sa pamamagitan ng ating mga kuko ay napoprotektahan ang mga ito. Nagsusuporta at nagpoprotect ang mga kuko from injury and help us pick up small objects. At syempre, pag wala ang mga kuko, ay nahihirapan tayong kamutin ang mga kate-kate sa ating katawan, hawakan ang mga bagay-bagay, at mag-tie ng shoelace. Sabi ng North Star Dermatology, ang healthy nails daw should look pink on the nail bed and white when grown off the nail bed. At any other color could be a sign of a deficiency or disease. Example, pag clear or pale ang kulay ng mga kuko ninyo, this can be a sign of anemia or poor nutrition. White nails, also known as Terry's nails, are a sign of kidney disease, liver disease, or diabetes. Kung may nakikita kayong white spots sa mga kuko ninyo, they are actually generally harmless. Pero ang potential causes nito could be zinc deficiency, fungal infection, or allergic reaction, or it could be caused by an injury due to a repeated trauma such as frequent manicures. O alam niyo na kung sino yung mga palaging nagpapaganda ng kanilang mga kuko. Baka nagko-cause na yan ng trauma sa inyong mga kuko. Pag yellowish or yellow naman ang color ng nails ninyo, possible na may rheumatoid arthritis or mga lung diseases. Thyroid disease pwede din, at diabetes. Kaya kumonsulta na sa inyong mga doktor kung ang mga kuko ninyo ay may kulay na yellow.
Pag may nakita naman kayo na dark lines underneath the nail, it can be caused by melanoma, a serious type of skin cancer. Lalo na pag black color ito, ay kailangan nyo nang ipatingin yan sa inyong mga doktor or skin specialist. Nagtataka ba kayo kung bakit paiba-iba ang shape ng inyong mga kuko? Well, may mga explanation yan. Pero wait, bago natin i-discuss yan, pag-usapan muna natin at tuklasin ang mga facts ng mga kuko. Ito ay ang mga additional information about nails na baka hindi nyo pa alam until now. Kaya, tuklasin natin. Fact number 1. Alam nyo ba na ang mga kuko are made of keratin? Ang keratin ay ang same substance na ginagamit ng iyong katawan para makabuo ng buhok at ng top layer of your skin. O di ba interesting? Fact number 2. Ang mga kuko ay tumutubo about 3 to 4 millimeters per month. That's average measurement ha. That's about 0.1 millimeter a day. Fact number 3. Alam niyo ba na ang mga kuko ay tumutubo faster during summer? Alam niyo ba kung anong dahilan? It is because they absorb more nutrient and vitamin D during summer. As expected, maraming vitamin D ang mapoproduce during summer kasi sa tindi ng sikat ng araw. Fact number 4. Alam niyo ba na ang mga kuko sa inyong mga paa grow slower than the fingernails? About half of the fingernails. So, mga 1.6 millimeter per month. Kaya siguro maraming nagpapamanicure than pedicure. Fact number 5. Kayo ba ay laging gutom at lagi niyong kinakain ang inyong mga kuko? Well, nung bata pa ako, lagi kong ginagawa yan. Alam niyo ba kung ano ang medical term for biting nails? Ito ay onychophagia. Fact number 6. Alam niyo ba na ang mga kuko ng mga lalaki ay tumutubo ng mas mabilis compared sa mga babae? Fact number 7. Alam niyo ba na ang mga kuko, kagaya ng ating mga buhok, ay mga patay na bahagi ng ating katawan? And because of that, they don't breathe or hindi sila humihinga, unlike ng ibang organs ng ating katawan. And fact number 8. Alam niyo ba na ang stress ay nakakaapekto sa pagtubo ng ating mga kuko?
Kaya iwas-iwas stress muna tayo. At kung ikaw ay stress naman, kailangan mong humanap ng paraan para ikaw ay ma-de-stress or magsaya. Ngayon naman, pag-uusapan na natin kung anong ibig sabihin ng iba't ibang shapes ng nails. Kung may thin or soft nails ka, this could be due to exposure to chemicals such as detergents or nail polish remover. Or pwede rin itong sanhi ng low levels of B vitamins, calcium, and iron. Kung ang kuko mo naman ay cracked or split, baka sila ay dry or brittle. Alam nyo ba na ang dry nails can result from frequently soaking in water while washing dishes, bathing kids, or swimming, and it may be linked to thyroid disease. Pitted nails or yung namamaga ang kuko may be related to psoriasis. Yun namang mga kuko na mukhang spoon or kutsara could be due to anemia, hypothyroidism, or liver problems. Meron din akong nakikita na mga curved nails. Alam niyo ba na it can be inherited? So, kung ang great-grandparents nyo or grandparents nyo ay may curved nails, huwag na kayong magtaka kung one day magka-curve din yung mga nails ninyo. Kasi it can be inherited. Also, curved nails may be associated with lung disease, irritable bowel syndrome, cardiovascular disease, or liver disease. At meron ding ram's horns nails. This may be caused by psoriasis or poor blood circulation. There you go, everyone! Oh, i-check nyo na ang mga kuko ninyo. Ano ba ang kulay ng mga kuko ninyo ngayon? Panatilihin na healthy ang lifestyle at ugaliin na kumonsulta sa inyong mga doktor kung nag-iiba or paiba-iba ang color ng mga kuko ninyo at kung paiba-iba or nag-iiba ang mga shape ng kuko ninyo. Thank you for watching. I shall see you again on my next health class. Stay safe and be healthy.
1, 2, 3, 4.